Kita niyo na ba yung video na to? Birthday ng isang babae, pero nung nagboblow na siya ng kandila, tumama dun sa balon. Ang resulta, sumabog sa harap niya. Iba-iba ang treatment depende kung first degree o second degree burn. Kailangan mong malaman kung paano ito gamutin ng tama. Sa first degree burns, una, banlawan agad ng malamig pero hindi yung yelo na tubig sa loob ng ten to fifteen minutes. Pangalawa, lagyan ng aloe vera o burn ointment. Pangatlo, takpan ng malinis na tela o bandage. Sa second degree burns naman, una, huwag pumutok ng paltos. Takpan lang ito ng sterile gauze. Pangalawa, gamitin ang prescribed antibiotic ointment para maiwasan ang impeksyon. Pangatlo, kung malala at malawak ang paso, pumunta agad sa doktor. Ang point dito, ang tamang first aid ay nagpapabilis ng paggaling at makakaiwas sa pangit na peklat. Ikaw, ano ang alam mo na maling first aid sa paso? Share mo para malaman ng iba.